Gabi pa nga lang mga kasarap, niyaya ko na si Pare Johnny mag-jogging. Sabi ko mag-jogging tayo bukas ng umaga. Kaya naman ay pumayag na rin siya. Talagang gusto niya rin talagang mag-jogging dyan mga kasarap. Kaya sabi niya sa Aroma Beach tayo mag-jogging para mas maganda ang mga tanawin. Sabi niya mga kasarap, bakit nagdala pa tayo ng motor? At dapat tinakbo na natin. Sabi ko mga kasarap, malayo, malayo siya, no? Abutin tayo ng sikat ng araw pag uwi natin. Kaya naman yan, maaga pa tayo dyan, nagpaandara tayo ng motor natin. Yan na, nasa may bahay na ako nila Johnny. At susunduin ko na siya dyan mga kasarap. At yan ay pagdating sa may gate nila, nag-video-video tayo dyan. At ayan na nga po, tinignan ko po yung uh, paglubog ng, araw, ng buwan dito mga kasarap. Ayan po, you know? At aabangan ko yan doon sa may uh, Aroma Beach, no? Sa may tabing dagat. At yan na, naglabas na dyan si Pare Johnny mga kasarap. Talaga na naka full battle gear dyan. Talaga naman naka-pajamas pa yan dyan. Ang ating uh, kumpare, Sir Johnny, no? Natin yan. At ayan na nga mga kasarap, nalabakad na kami, nagmotor na kami papuntang Aroma Beach dyan. Ayan na po yung tulay na Pandurucan dito sa San Jose mga kasarap. At pagdating niyan mga kasarap, nakarating na kami dito sa may Aroma Beach mga kasarap. At ayan ang hapon, no? Konti pa lang yung nagja-jogging. Ang pumupunta po yung mga karamihan dito, mga before six po, no? Gantong kaaga, mag-aalisin ko po ito nung pumunta kami dito sa may Aroma Beach, mas mas madilim pa. So yung mga kasarap talaga nga, napakasarap ng hangin ng gantong umaga mga kasarap. At yan, nag-video-video na kami talaga naman. Yan, nagtakbo-takbo na si Parjen, nag ganito daw gagawin niya, sabi niya. At nag-stretching na ako dyan mga kasarap, ano? Ah, dami nagko-comment sa akin. Inuna, inuna daw yung takbo bago ang stretching. Ay, di mag-stretching tayo muna mga kasarap. Stretching doon, stretching dito. Ang ginawa ni Kasarap dyan para naman ay maganda yung ating pakiramdam pag tumakbo ng mga kasarap. Yung mga, mga natutulog nating mga buto-buto dyan na nabubuhay sa mga kasarap. Talaga naman, ayan si Kasarap, nag-jumping rope na si may Kasarap dyan. Kaya kailangan natin yan para sa ating, uh, yung ating dugo, no? Para naman ay mabuhay-buhay siya mga kasarap. Talaga yung background ko dyan mga kasarap ay sobrang dilim pa, no? Talagang gabi pa po yan, madaling araw po yan mga kasarap nung kami ay pumunta dito sa may Aroma Beach mga kasarap. At yan effort ni M R, tinignan ko yung nagwawalis na po yung uh, marami na may naglilinis na po dito gawa ng uh, siyempre maraming basura. Si para dyan nag-stretching na rin dyan mga kasarap. Akala ko nga si Bruce Lee itong kasama ko eh. O, at nakasanduhan. At yan ang effort niya, matinignan ko yung uh, grand, yung barko na hindi umaalis mga kasarap. Yung barko dito na hindi umaalis. Tinignan natin yan. Yan ang part niya mga kasarap. Medyo nag-walking na po kami dyan ng konti ni Pare Johnny. Tapos may konting jogging.
Tarantan. Tarantan.
Taranta.
Tarantan.
Ngal nga.
Tarantan. Naka, naka, na, pangwalong ikot ko na, pre.
Good, good morning. Ah, grabe. Okay na sa'yo. Sa'yo.
Ha!
Ha, ha, ha. Jogging, jogging. Ha, ha, ha.
Ang pinawisan talaga ako dyan mga kasarap. Si Pare Johnny, hindi daw siya pinapawisan, no? So ako pinawisan. Yan na mga kasarap. Yan na yung uh, buwan dyan mga kasarap. Tinignan natin dito. Ang ganda-ganda ng mga kasarap. At good morning. Maraming salamat sa panonood ng aking vlog. Thanks for watching.